Pwede na, malaki-laki na rin konti. Ayun, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So for today's video, dito tayo sa palaisdaan. Mamimingwit tayo, magkakawil tayo. So kasama natin tong mga bata. Mga bata.
Baba sana tayo.
Bye-bye kayo baniit! Aumpay, nalabo! <laughs> Ayan. So hindi pa pwede sa dagat eh, malabo pa yung pan. Ayan. So dito libre lang yung pwedeng mamingwit. Yan na dito ko. Libre lang dito, hindi nila pinagbabawal. Yun nga lang, maliliit yung isda, mga native, mga
Daming maliliit dito.
maliliit lang. Dito pwede rin dito. Yan. So samahan nyo kami guys. Isang fishing. Pero pwede na yan kahit yung maliliit. Pang ulam-ulam.
Ano yun? Dumadami.
Ayun ta.
Ano?
Bulati. Ito yung kasanayan dito na pain eh.
Di tilapia yo.
Okay, babae na ito, wala na. Uy, nilubog na Diyos! Diyos!
Niloloko mo si Diyos oh.
Hindi na mulubog na. Kinikit-kit na liya.
Bata. Yan, sinama ko sila.
Oh, oh.
At least ma-enjoy rin nila yung Sabado nila.
Nga, sumagamit na lang. Wala ko na.
So, shoutout nga pala kay Ardon Brian Kahukom at sa Barrio Barako. So, support natin sila guys. Gagawa rin sila ng mga magagandang content, mga comedy content. Yan, support natin sila. <clears throat> Lalagay ko yung page nila dito sa video. Post ko na lang.
Sa'yo to ko, kinikit na. Lapit dito.
<laughs>
Adayo.
Lapit lang.
Check, wala naman ang paan. Uy, to! Anjing.
Uy, wala ah, wag <laughs> umihi ka man dyan. <laughs> Dito tayo namimingwit, dyan ka umihi, patay na. Tapos dyan ka nakalagay ng ano. <laughs>
Wala ata, pulo na yung isda. Dalaw-dalaw yung mga.
Yung sa akin na eh.
Yan na, hinila na.
Ayan na.
Puta, sumabit.
Uy!
May kuha pero sumabit. Oh.
Ah, dahil na kaga.
<coughs> Ganito guys, oh, liliit.
<laughs>
<laughs> Hindi talaga, literal.
Nubot pag-ubos ng apan.
Ayan. Ayan. Pero masyado tong maliit.
Lukot na ito nagsubukon tao.
Balik natin.
Doon ka magdami.
Taray dantong.
Try na to. Try na to.
May GGC dan eh.
Hmm?
Hmm?
Uy, Mike!
<laughs> Natokol yun ito.
Hindi yan.
Yung paturan yung natokol.
O, Diyos.
Takbo na naman to. Takbo na naman.
Ang lilit ka.
Takbo na naman.
Taray dantong. Kakuha na naman no, sistong. Tinakbo na, kakuha na yan. Nalaglag.
Sabay na pupunta dito. Kaya ako Diyos hindi dinadaway.
Putol naman yung kan mo.
Puro agkat kasi.
Eh? Na, kinakarkat yung ano mo dito.
Puro kasi puro taas-taas, Diyos. Sabay naman eh. Si Jacob.
Wala yun sa akin.
Sa'yo.
Oh, wala. Siyempre, siya sige.
<laughs>
Layo na yung sakit tang.
Gaya mo na pag tinatakbo na siya. Ba, natuloy.
Ikaw lang yata yung nagpapamalo sa amin.
Oh, ikaw kaya puro kalipat.
Ano talaga yan?
Doon kay Tito, layo-layo oh. Layo na yung tinakbo.
Ay, Diyos, isda, oh.
Yan naman yung kumikit-kit sa itong. Pabulan mo ah.
May lap.
Hmm? Makatakas siya tao. Baka pati, pala-pala.
Duno.
Pakamatan ta. Ay dalanan ta na kumagat.
Nakikita ko. Sana all.
Oh, nilubog na Diyos, oh, siya.
Nawala na Diyos, tinakbo na sa'yo. Wala.
Nakapatawa kayo.
Lang. Bawasan ko lang.
No.
Alam mo nang dyan.
<laughs> Ito, medyo malaki-laki na konti. Ayan o. Oh.
Kate.
Diyos, Diyos.
Eh, nagkulkol.
Sinag ko ba niya?
Alam mo ko ba?
<laughs> Pwede na. Tapos idadaing natin mamaya. Oo, kuha na. Oh, kukuha din yung pamangkin ko. Ano, si Josh. Kuha. Patay pala yung camera. Liit.
Alam ko na.
Eh, pwede na.
Kukunin ko.
Hmm? Uy, sayang, nakakusa na nakaala yan.
<laughs> Pangdaing.
Yata ako para maganda. Nahirapan ako eh. May nylon yan, Josh?
Pangdaing.
May nylon?
<laughs>
Lang. Hindi mo, hindi pa magkikit kasi. Tatalian ko ganito ko para hindi magbiyok-biyok.
Oh, ito. Ano ako nagpapamalas sa'yo? Ha? Ako nagpapamalas?
Oo.
Eh, yun pala. Maliit.
Yang.
May bangus. <laughs> Nakuha yung pamangkin ko ng bangus.
Meron nakikita ko isda ba?
<laughs> Dalawa.
Maliliit din eh.
Doble.
Ah! Tong, tingnan mo yung nahuli pa. Tong, may pain na malaki. Tong, diba? Tong, de, tong, tong, bulan-bulan. Bulan-bulan.
<laughs> Kuha tayo medyo malaki-laki konti ah. Pwede na, malaki-laki na rin konti.
Wah!
Yun, dalawa. Yun, nalaglag yung isa yun.
Ha? Akin na lang yung isa pa.
Yeah. <clears throat> Nalaglag buti. Kuha pa.
Ay, kulay?
Okay, ayos na.
O, di, huwag mo kasama ka dyan.
Yun. So, uwian na. Naubos na yung pain. <laughs> Dahil rin tayong nakuha. Kukuha, bulan-bulan yung isa. Yeah.
Wala kami nakuha, guys.
Pwede na, pang daing. So, yun. Maraming salamat. Sana suportahan nyo ang ating channel sa ating YouTube, MeriñoFarmtv, at sa Facebook page natin, Joel Adventures TV.
Ito yung nakuha.
Ayan. Shoutout kay Estong, kay Josh Josh. Ayan. So, Ayun guys, so ito na yung nahuli natin kanina. Ito yung result, dinaing na natin. So pwede na itong iluto mamaya pang hapunan natin. Ayun. Ayan. Binabad natin, minarinate natin sa suka at kalamansi na may bawang. Ayan. Ayun lang guys, salamat sa inyong pagsuporta. Ingat!